Isang pinagpalang araw na muli sa ating lahat mga kabayan, dahil nga ang atin namang aayusin ngayon itong aking tinataniman lagi ng upo, dahil nga papalitan natin ang kanyang tukod dahil maliit siya. Dahil ang problema kapag sobrang dami ng bunga, kumbaga ito ilang taon na nating uh, tinataniman, eh sa katagalan dahil nga hitik lagi yung bunga, ay bumababa yung ating poste dahil ito nga ay medyo may kaliitan. Kaya ito ay papalitan naman natin ng medyo malaki-laki at mas mahaba. Ito yung ating ipapalit. Matindi ito. Mas maganda ito dahil nga mahaba na, mas maibabaon nating mas maayos ang poste na ito. Kaya ayan mga kabayan, napalitan na natin yung ating poste. Kaya talagang siguradong mas matibay ito. Dahil nga ito'y mas matigas yung bakal na inilagay natin ito at mas malaki.